Good afternoon. So may nag-comment po yung ating sa video po natin last time sa pagkain ng guyabano. So nag-comment po si Ma'am Jeanette, sabi niya po sarap niyan, ang daming pong health benefits. Yes, true po yan. Marami pong health benefits po sa pagkain po ng guyabano. So marami, meron po itong 10 benefits. Ito po ay nakakapagbawas po ng cancer po sa ating katawan, nakikipaglakas po ng ating immune system, nakakapagbawas po ng ating cholesterol pag meron po kayong mga diabetic, may anxiety, meron pong sakit sa buto, maiwasan po yung osteoporosis, nakakapag-help po siya ng iba't ibang sakit, maiwasan po, nakakatulong po siya para maiwasan po yung mga iba't ibang sakit sa katawan, mga arthritis, and nakakapagbaba din po siya ng ating cholesterol. So, ang dami-dami po niya pang benefits talaga pag kumain po tayo ng guyabano. So, ugaliin pong kumain ng guyabano para makapag-help po yan sa ating katawan, sa ating mental problem. So, ayan guys. Bye-bye.